Kahulugan ng zombie sa panaginip. Ang mga zombie ay mga nilalang sa mundo ng mga patay. Ang misyon nito sa mundo ay kainin ng mga tao at gawing mga zombie na nabubuhay sa pagitan ng buhay at kamatayan sa panahon ng karahasan at pagkawasak. Iyon ang dahilan kung bakit ang panaginip tungkol sa mga zombie ay isang napakatraumatiko na karanasan. Ang mga may ganitong panaginip ay mga taong may takot, kalungkutan at pakiramdam ng kawalan ng paniniwala na sila ay nabubuhay sa katotohanan. Sa paglipas ng mga panahon, naging bahagi na ng ating buhay ang mga zombie. Maraming pelikula at laro ang may mga kwentong may temang zombie. Dapat mong malaman na ang mga panaginip tungkol sa mga zombie ay resulta ng pagkakita sa ilang mga kwentong ito at panandaliang memorya. Kailangan mong panatilihin ito upang walang malay na ipinakita mo ito sa isang panaginip. Anong ibig sabihin ng panaginip tungkol sa mga zombie? Ang panaginip tungkol sa mga zombie ay isang karanasan na nangyayari kapag itinatago mo ang iyong nararamdaman. Ang lahat ng komunikasyon sa iyong agarang kapaligiran ay naputol. Ito ang paraan na ipinapakita ng subconscious na lumayo ka na sa mundo. Sa parehong paraan, hindi mo alam kung saan ka dadalhin ng landas na iyong tinahak. Hindi mo naiintindihan ang layunin ng iyong buhay at ito ay nakakaabala sa iyo. Iyon ang dahilan kung bakit ang iyong subconscious ay maaaring gawin ang iyong panaginip tungkol sa mga zombie. Ito ay pangkalahatang kahulugan lamang ng mga panaginip tungkol sa mga zombie. Upang malaman ang pinakaangkop na kahulugan ng panaginip na ito, kailangan mong tandaan ang pinakamahalagang detalye ng mga kaganapan sa iyong pagtulog. Wala itong parehong kahulugan para sa mga zombie na humahabol o kumagat sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hinabol ng mga zombie. Ang mga panaginip tungkol sa mga zombie na humahabol sa iyo ay kumakatawan sa nakaraan. Kamakailan lamang nabuhay ka upang bumalik sa iyong kasaysayan. Dapat mong malaman na kailangan mong bigyan pansin ang iyong kapaligiran at maging maingat upang malaman kung kailan ang tamang oras upang makatakas mula sa isang hindi magandang sitwasyon. Ito ay hindi tungkol sa pisikal na kamatayan, ngunit ito ay may kaugnayan sa emosyonal o psikolohikal na kamatayan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga zombie at vampira. Ang mga panaginip tungkol sa mga zombie at vampira ay nagpapakita na ang dahilan kung bakit ikaw ay nasa isang estado ng emosyonal na kahungkagan ay dahil may mga tao sa paligid mo. Ang mga pekeng kaibigan ay may masamang impluwensya araw-araw at bilang kapalit, hindi ka makakakuha ng mahusay na mga benepisyo. Hindi sila nagbibigay ng magagandang bagay sa buhay mo. Sila ay mga taong makamandag na karamihan ay ayaw kang maging masaya.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang mabuting zombie. Ito ay isang kakaibang panaginip dahil tiyak na hindi mo alam na ang mga zombie ay mabuti. Iyon ang dahilan kung bakit ang mga panaginip na magagandang zombie ay isang bihirang paglalarawan sa mundo ng panaginip. Ang panaginip na ito ay isang senyales na kailangan mong panatilihin ang iyong distansya mula sa ibang tao. Hindi mo kailangan mag-alala tungkol sa paghihiwalay na ito. Makakatulong kung palakasin mo ang iyong emosyon at damdamin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga zombie at halimaw. Ang kahulugan ng panaginip ng mga zombie at halimaw ay isang nakakatakot na panaginip. Dalawang nakakatakot na nilalang na may masamang intensyon. Gayunpaman, ang panaginip na ito ay may mas malawak na kahulugan. Nakatayo ka sa harap ng takot at hindi mo alam kung paano mag-react. Nagpasya kang isara ang iyong mga damdamin, ihiwalay ang iyong sarili sa lahat. Ngayon na ang oras para lumabas at harapin ito. Kung hindi mo gagawin, ang takot ay hindi mawawala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maging isang zombie ang isang kaibigan. Ang panaginip ng iyong kaibigan ay isang zombie ay nagpapakita na malapit ka na magkaroon ng emosyonal na pahinga sa taong iyon. Maaaring nagbahagi ka ng isang kasiyasiya at kakaibang karanasan. Ngunit ang isang kaganapan ay malapit ng mangyari at ito ay magdudulot ng paghihiwalay. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng simula ng isang bagong yugto dahil ang paghahati na ito ay magiging sanhi ng paglaki ng mga panlipunang bilog at mga natatanging pananaw. Makakatulong ito kung hahayaan mo ang ilang mga bagay upang lumago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumatay ng mga zombie. Ang panaginip na nakapatay ka ng isang zombie ay nagpapakita na mayroon kang matinding pagnanais na malampasan ang hadlang na iyon. Mayroon kang ganap na kamalayan na upang makamit ang mga pangarap. Kailangan mong isakripisyo ang ilang mga bagay at handa kang gawin ito upang makamit ang iyong mga layunin. Meron kang panloob na lakas at lakas upang malutas ang mga problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa atakihin ng zombie. Ang panaginip tungkol sa pag-atake ng mga zombie ay ang paraan ng hindi malay na pagpapahayag ng iyong mga alalahanin at takot mula sa iyong mga problema. Binibigyan mo ang mga bagay na iyon ng maraming espasyo sa iyong isip. Huwag kang mag-alala dahil lahat ng bagay sa buhay ay may solusyon. Kung ang mga zombie ay umaatake sa lungsod, ang panaginip na ito ay nagpapakita ng pagdating ng isang napaka-radical na pagbabago sa iyong buhay. Ang pagsasara at pagsisimula ng cycle na ito ay magiging napakadramatiko, kaya kailangan mong maging emosyonal at mental na handang harapin ito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa maging zombie. Ang panaginip na ikaw ay isang zombie ay isang senyales na dapat mong pagnilayan ang iyong kakayahang mag-react. Dapat may lakas ka para patuloy na lumaban. Palayain ang iyong sarili sa lahat ng bagay na pumipigil sa iyong sumulong.